Yo, what's up mga kasipat? Another day, another video na naman tayo mga kasipat. Meron po ako sa inyo pakikilala. Dito po sa Binangonan Rizal, ang ating mahiwagang isda. Tignan po ninyo kung ano po ang itsura. Oh, yeah. Tingnan niyo mga kasipat to. Oh. Nakasimangot to. Dahil alam niyo maluluto na siya, kaya ang simangot na niya. Oh. Tingnan niyo mga kasipat. Saka ito mga kasipat yung isa. Oh. Simangot na rin. Oh, tingnan niyo naman, oh. Ayaw niya mag-smile. Talagang simangot na siya mga kasipat. Oh. Ano tawag po sa, sa lugar niyo yan mga kasipat? Ganyang isda. Oh, mga kasipat, ano tawag po sa inyo yan? Ito po yung sa Binangonan Rizal, oh, mga kasipat. Oh. Tingnan niyo naman, lungkot-lungkot, oh. Kasi maluluto na siya mga kasipat, eh. Tingnan niyo naman, oh. Oh. Wala na. Ready to the time na naman pagluluto natin mga kasipat. Maya-maya at konting oras na lang, luto na siya. Oh, di ba nakasimangot mga kasipat?